I cannot uh, tar- tarry too much. Pero uh, nanalo ako dito. Sa lahat ng O F W, nag-landslide ako. But what is really very surprising is that hindi ninyo ako kilala. Uh, ngayon na lang, minon, nung tumakbo kami, I was the only candidate who was not a national figure. From small time lang yung aking Davao eh, sa kanto lang. Pero wala akong partido at wala akong, meron pero kakaunti yung pera na, na binigay para sa akin. And uh, even in the ratings, hanggang three four, three four lang ako. So I was not really expecting big, but somehow the possibility of winning was there, but it was not really as clear as to anybody else. Uh, with so little money, ang mga eroplano kung kaya kong rentahan, nagka-crash pa kami paminsan-minsan, kasi nga wala man akong pera. But it was only after yung nagtaas na ang rating ko, yung pera dumating. So I was able to carry on a credible campaign. Now, let me ask you, bakit ninyo ako binoto? Wala naman akong track, akong track record. Dahil wala akong masyadong promises. Kasi sa debate, sa presidential debates, kung nakita ninyo, binibigyan lang kami ng isang oras at kalahat, ay isang minuto at kalahati. Sabi ko, anong isasabi ko sa ganong? So, everybody was talking. Ako sabi ko, ito lang ang mapangako ko at gagawin ko talaga. I will stop corruption in government. To date, may isa akong cabinet member that during the meeting, I caught him lying. Sa karamihan ng mga cabinet members kami, sinabi ko, putang ina ka, you're fired. Kung umalis ka. Tapos yung isang uh, agency, tinitignan ko kasi kano ang early game because yung mga agencies na may one hundred fifty billion, akala nila hindi ko binabantayan yan. So lahat ng transaction, alam ko, at during uh, may isang meeting sa mga regional directors, sinabi ko sa kanila, anong nangyari?
Putang ina, sabihin ninyo kung anong nangyari. Kaya, right there and then, sinabi ko sa aide ko, you call him, ay kasi Sabado, he has two days to submit his resignation. Ang masakit lang sa akin, he was with me since nineteen eighty-eight when I became mayor ng Davao City. I've been the mayor for twenty-three years. Then the congressman, then mayor, na vice mayor ako ng anak ko, yung si Inday, yung nanuntok ng sheriff. No. Hmm, maldita yon. Ah, sabi ko, well, unless you run for mayor, ayaw niya. I will not run for president. Hindi ko maiwan ang Davao eh. Sayang. So, last minute, pumayag siya. So, last minute rin ako nag, nag-file ng certificate of candidacy. In my speech, I said, corruption must stop. Alam mo kung bakit hanggang ngayon pobre tayo? Corruption. Kasi kung ang pera lang ng gobyerno dadating talaga doon sa irrigation, sa mga... May, hindi naman siguro talagang, but we would have been comfortable by this time. Ang problema, ang naghihila sa atin ang korupsyon. But you know, alam mo kung ano ang sekreto sa korupsyon? Nandyan sa inyo. Nandyan sa mga kapatid ninyo, dyan, tawagan ninyo sa Pilipinas, but alam na nila yan. You know, ang Pilipino kasi is not assertive. Okay lang kung sa ibang bansa because we do not make our rules uh, extend beyond our borders. Kung sabihin mo lang na kung sinong makahinto ng korupsyon, kayo lang. Sabihin mo lang kung sino mang putang inang yan. Do not worry, live ito. Streamline live ito. Pagka may hiningian kayo at hindi karapat-dapat, kay ma-custom, may B I R immigration, sabihin na lang ninyo, loko-loko ka, bakit ako magbayad? Ya, wag mo akong lokohin as a Filipino. Kasabi ni Duterte, sasampalin kita. At kung mademanda ka, malaman ko, anong dahilan sa pag-away? Eh, you know, kinokolektahan kami, birth certificate, statistics, kung sa overseas. Ano. Kaya nga pala, ang overseas, mayroon na kayong, in a few months, you will have a department of O F W only.
Sinabi ko kay Bebot, nandito yun, naiwan ko bot, yung ano, uh, puro ni-reduce na namin ang inyong from six weeks uh, to mga three weeks na lang, sabi ko. You can use the online. At kayo doon, kung gusto maghanap ng trabaho, you just direct kung ano ang nakilista namin dyan. At mamili kayo, then you apply online. Yan lang. Well, huwag na kayong dumaan dyan sa mga dicer, mga employment na house. Diretso na kayo. And even His Royal, His Highness said that they will take care at their end na para hindi na kayo mahirapan. I, I, I think the, the spirit and the heart of Bahrain is with you. Sila na mismo, they have offered to help to make it easy for our countrymen to work. Ang gusto kong iwasan ninyo, yung mga employment na fly by night or ask for exorbitant fees na halos maging boktot kayo sa kababayad. Ano bang boktot sa Tagalog? Kuba. Pinsahan mo na ito mga Tagalog, hindi marunong magsalita. So, ganon. So, pag uwi ninyo, hindi na kailang Pasko, wala ng inspeksyon ng bagahe. At sa kayang sa immigration, they are not allowed to detain you or ask more than the usual question. Pinagbawal ko na yan. Pag check-in ninyo, uh, kung may bala man o wala, baski magdala kayo ng kanyon doon, ituro mo sa kanila. Sila ang nagsingit diyan sa bagahe ko. Uh, sino pa man pala makalagay? Lukuhin nila ako, katagal kong mayor. Sabi ko nga, ay, kayo mga putang ina kayo. Hindi ako yung mayor ng Forbes Park, Dasmariñas, ha? Mahirap lang ako na mayor from Mindanao. Talagang uupakan ko kayo lahat. You know why? I got fifteen million plus votes. six million of that nanggaling sa inyo.
Kaya tinatanong ko kung anong kasalanan ko, bakit binigyan ninyo ako ng majority na ganong karami? Ang aking, ang aking gobernador, si Aime, si Obet uh, Garcia, Zubiri.